Hello again mga Kabicolana. So for today's video, nagla gumagawa na sila ng ano, pamporma. Tapos doon si Papa, nilalagay na din yung forma ng sabim. Tapos ngayong araw, bibili po kami ng ulan, bibili kami ng materyales. So ayan, gusto ko mag-thank you kay Tito Joe. Kasi po kagabi, nagbigay po si Tito Joe ng ah, sixteen ba yun? sixteen, sixteen thousand po guys, pambili po ng materyales. Then pang bayad po sa labor. So ayan, thank you so much po <laughs> Tito Joe. Check ko mamaya ulit kung sixteen po ba yun. Di ko pa kasi siya nari-, nakukuha. <laughs> Kukunin ko pa lang po. So ayan, i-ano ko pa lang. Kukunin ko pa lang po sa Cebuana. So ayan, maya-maya, pag medyo nag-okay na yung hindi na masyadong malakas yung ulan, bibili kami ni Papa ng materyales. So yun po. Thank you so much, Tito Joe. Tapos magpapaulan na lang din ako. So, si Papa. Si Kuya, nag-dryer si Kuya. Wow! Wow! Feminine. <laughs> Si Kuya, ginaganahan si Kuya maglaba dito kasi hindi mahirap maglaba pag washing. Nagda-dryer siya. Very good. Very good.
Bigyan ng one K yan.
<laughs> Ayan guys. Kahit guys maulan, nilalaban lang nila. Laban lang.
Guys, pag maulan, dapat huwag magtrabaho guys kasi magkakasakit.
Ano, ano, ano? May, may sinasabi siya. Ano, ano, ano?
Pag maulan, huwag magtrabaho, magkakasakit.
Ano? Pag maulan daw, wag daw magtrabaho kasi magkakasakit. Kapag mahina yung resistensya mo, magkakasakit. Kaya pag naulanan kayo guys, maligo kayo. Ako kanina pa naulanan, hindi pa naliligo. <laughs> Ayan.
Stop crying.
Mahiguson man. Kahigos mo man na tawo, pwede na mag... Ay, shower out Rose Ann. <laughs> Rose Ann, ayan. Rose Ann, hello sa'yo, Rose Ann. Ayan si Kuya, ma magaling na yan maglaba, magaling mag-dryer. Ayan. Pwede na siya. Magaling din yan magluto. Rose Ann, shower out sa'yo. <laughs> Yak, yung downy na ano sa bibig ko. Mm. <laughs> Rose Ann, ayan oh. <laughs> Ang sipag-sipag niyan, Rose Ann. Pwede na yan, pwede na. <laughs> Pwede na mag-asawa. <laughs> Ay, naku, si Kuya. Ma ano, masipag yan. Tingnan mo yan, yan tumutulong dito sa amin. Ay, naku. Kasi sabi ni Kuya, nanonood daw yun. Kaya palagi si Kuya nagpapakita sa vlog. Uy! <laughs> Sana all. L D R yarn. Rose Ann. Rose Ann na lang tawag ko sa'yo. Ayan si Rose Ann. Alam, meron pang ida-dryer si Rose Ann, oh. Ang dami pa pala niyan. Magda-downy. Pwede na talaga. Pwede na, pwede na. Ipakilala mo na daw kay Papa. <laughs> Kuya. <laughs>
Mano kay Susan?
Ano? Kamag-anak kasi yun guys ng kapitbahay namin. Sabi niya makita daw dito ni Tia.
Balik ito balik kay ni Dudong.
Ano? Ano?
Balik kay Dudong.
Oh, ma shout out kay Kuya Dodong. Dodong. <laughs> Makikita daw ni Kuya Dodong kung mag... <laughs> Ay. Hala ka, Kuya. Bawal yarn.
Ba, sa Manila guys, baha.
Saan siya sa Manila? Baha din sa kanila. So yan guys, kahit maulan, go pa din sila. <gasps> Nakakainis. Sunod-sunod yung bagyo. Kung mainit sana ang panahon, edi sana grabe naman sa tapos na to.
Tapos na to. Oo, may,
Ano?
may nag natapos na para dumaan tapos siguro.
Pina... Mm-mm. Medyo natapos na sana yan. Tapos doon naman sa may kabila. Uy, kasi guys, basang-basa na sa loob. Mm-mm. Pinapasok kasi ng tubig.
Ilang minutes ba yung sineset mo?
Three.
Three.
Tapos two. Masabog.
Wow, pwede na talaga. Pwede na. <laughs>
Ano ba? Vlog pa ako dyan.
Mamahalin ka man ni Rosan kahit malaki yung tiyan mo.
Uh,
<laughs> May guson. So yun guys, sa bahay ang setup nila. Si mama yung naglalaba dito sa washing. Tapos si kuya yung nagda-downy at nagda-dryer. Yan yung ano nila dito, yung task.
kasi si Mama, ikaw.
Ako, <laughs> wala.
Tao sa kuya.
Hindi man, ano lang. Vlog, <laughs> char. Hindi guys. Sis, pero sila talaga. Ako, yung nilalaban ko minsan yung uniform ko lang, minsan yung damit ko lang. Kasi minsan, pagpapa, or, uh, ano, araw-araw kasi yung pasok ko. Sabi ko kay mama, laban niya na. Pag hinubad ko na yung uniform ko, nilalaban niya na agad. Kasi araw-araw nga yung pasok ko, ganyan. Kasi mama naglalaba. Yung akin, nilalaban ko lang minsan sapatos ko, yun lang. Tas mga pang-araw-araw ko na damit. Si kuya dati, hindi yan dito, hindi yan naglalaba, hindi yan lahat-lahat. Ganyan. Eh, nag-iigib lang ng tubig. Pero ngayon, dahil nga may washing, ginaganahan siya. Ate Roseanne. <laughs> So, yan guys, si Tio Edwin doon nag-aano ng pangporma. Gumagawa. Hindi talaga guys natigil yung ulan. Hindi man kasi masyado nakikita sa camera pero malakas yung tunog. So yan guys. Nilipat niya na. Meron pa? Malakas na ng ulan. Ay, yung ulan. Oh. Rain, rain, go away na po. Hindi ko kakantahin kasi baka lalong lumakas yung ulan. Come again another day. Little, little Kathleen wants to vlog. Huy! <clears throat> Hmm. Ayan na guys yung pangporma natin.
Ini tinggal hawakan sila bar. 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 Bar.
Ano, si Edwin, kaya pa? <laughs>
Ay, pag sa papa ko yan.
Guys, parang, na, ewan, parang nagliwanag yung mata ko.
Pag sa pagsabi ko ba, bawas lang ako.
Kanina medyo malimlim talaga. So guys, si Bunso nandito sa kwarto. Ayan, oh. Ayan lang ang ginagawa niya maghapon.
Parang mo na. Parang mo na kilikili.
Yan lang. Ay, may, may amoy!
Ang ito.
Yeah!
Ang ito na.
May amoy daw yung kilikili ni Bunso. Yeah!
Mataon.
Ew!
Wala, wala man.
Yung madumi ang ating kwarto. Tsaka tingnan nyo naman yung sahig niya. Kasi nga guys, pinapasok niya ng tubig. Galing dyan sa mga gilid na yan. Pati dito, oh my gosh! Pina... Ala, basa. Thank you Lord. Hindi pa man. Yan yung ginagawa niya. M L. Oh, M L. Diyan na siya magaling sa M L. Diyan lang.
I do what I want to do.
Ay, ina! Nangangamoy!
Ano to? Kilikili.
Nangangamoy yung kilikili mo! Grabe ang lakas!
Kita ba ito? Kita ba ito? Kita ba ito?
Parang ano, ina, kilikili mo. Yeah!
Ma'am?
Mas mo dun! <laughs> Mas mo dun! Tara na guys. Basa!
Yung layla yan, hindi mo nakita ko.
Hanggang dito lang tayo guys sa loob.
Gusto ko nang maligo kaso ang lamig. Ang lamig, guys. Ang lamig ng tubig ulan kasi alam nyo naman kung saan galing yung tubig namin. Yung parang bomba. Yun yun, guys. Tapos wala yun natakip.
Balon.
Hindi. Wala yun natakip, guys. Ah, oo. Wala yun. <laughs> Balon. Kung ano man tawag nyo doon. Wala yun, guys, kasing takip. So, yung ulan doon po napupunta. Kaya dati kapag umuulan, palaging napupun-, ay, napupuno yung ano, yung balon na yun, yung iniigaban, iniigiban namin. Kaya malamig yung tubig kasi tubig ulan. Si kuya tapos na mag-dryer. Yan guys, hindi na malakas yung ulan. Magbubuhos daw sila ngayon. Ah, di man? Ay, hindi man kasi alanganin daw kapag magbubuhos ngayon. Kaya ayan lang yung view. Bibili na tayo ng materyales, guys. Let's go. So guys, umaambon. Kukunin ko pa lang po yung pera dito sa Cebuana. Wala akong payong. Ba't kasi walang payong? Mga kabicolana, nakuha ko na po yung pera. Ang lakas guys ng ulan, no? Bibili na tayo ng materyales. Let's go. Guys, nandito na po tayo. Ay! Ate, <laughs> wait lang. Nilista ko kasi sinabi yun ni Papa. Ate, twenty pieces daw po na two, two by two ba yan, no? Coco lumber. twenty pieces po.
twenty?
Apo.
two by two?
Apo. Tsaka yung two by three po, four pieces.
Ano pa?
five kilo po na alambre. Tsaka yung plywood daw po na one fourth, yung tag four hundred, tatlo. Guys.
Ano ba?
Ayun man lang po ate.
Saan ini?
Sa bagong San Roque po kay Nuno Banico. Nagbabakal po ako. Purok singko, bagong San Roque.
Purok singko.
Apo, sumay pamanaw baga po. Bago mag-elementary.
Nuno, Banico.
Apo.
Sa may elementary ka.
Bago po mag-elementary kang B S R po. Sumay pamanaw.
Saan na ini?
Ah, sige po, okay lang po. Magkano po? Ang daming ano. Ayan po, kalapber. Ayun po.
May Inato. Inato. Mana boy?
Teka, madam na ko tabi. Sa loob kita ng sorbong.
Iyo.
Ay, kumana ko dahil mambistado nga ka mga ano.
Abilmar Construction.
Iyo, nakabot na ako sa pier.
Ito na lang. Ano, nasa four four.
Four.
Dahil man, dahil man, ano kung ano.
So guys, four four yung amount. Oh my God. One, two, three, four, five. Yes. Okay. Guys, yung receipt. Ayan po. Four, four.
Santa. Thank you.
Thank you. Thank you po, ate.
Thank you.
Ayan guys, let's go. Alas kwatro na. three forty-two ng hapon. So yan po mga kabicolana, nakauwi na ako. Nakabili na din. Naka-order pala. Tapos bukas daw po yun. <clears throat> Ano yan? <laughs> Ano ba? Bukas daw po yun i-deliver. Tumutulo kasi yung tubig. Ang ulan. Hindi naman masyado malakas. Ang ulan dito paabot-abot. Uulan, tapos titila. Uulan, titila. Ganun. So, yun guys, nakabili na tayo. Naka-order pala. Naka-order na tayo ng materyales. So, yun nga. four four yung amount. So, yan. Tapos, Ayan, mag sasweldo tayo sa trabahador. Then, marami pang kulang na materyales kasi nga ginagamit. Yung wala pa kaming na-order na ano, na, na ano, na buhangin tsaka yung bato. So, yan, baka mag-ano pa ng semento. Kailangan yung semento. So, ayun guys. Magti-thank you tayo kay Tito Joe. So, ayan, thank you, thank you so much, Tito Joe. Sa, ayan, pa, ano ulit, pa materyales ulit. So, <laughs> hindi ko alam kung ano sasabihin ko. So, ayan, Tito Joe, basta alam niyo na po yan. Thank you so much po. Pati sa iba po nating mga sponsor. Yan, sa mga viewers natin, sa Team Paway. So, ayan. Thank you all. Love you.